Hello guys, good afternoon. Guys, welcome to my channel. Guys, pala yung ganap dito. Ayan guys, yung mga bituka. Oo. Ayan na guys, yung isa sa mga alaga ko. Ayan. Nakatay na. Ito yung nasa gitna na malaki.
Ito,
Ayan, ito lilinisan naman yan.
Yan naman.
Waray na tripilya, pre.
Ha?
Waray tripilya na.
Ayun na. Pinakaon naman ini.
Ito na nga pala guys yung ulo niya, oh. Ayan. Tsaka yung ano, yung lamang loob niya.
Paypay. Boy. Pre, ano man eh, pre?
Boy, dinuguan.
Akala ko tuba na. <laughs> Inom lang pala sila ng malamig na tubig.
Pre, baga, pire tayo man. Ito, diri ko tripilya.
Sulod.
Suluran. Pre.
May masumiring nga, ano ba niya makuha? Papaitan man.
Akala
Aray, doy, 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 kaya
Ayan guys, ito yung ano, yung ibang parte na dinala na dito. Ayan, si Abi kang mag-ano kung ano yung ano, kung anong klaseng luto. Ayan, i-separate na yung ribs.
Nabalik na dadayang. Ako na hangin niya.
Ayan. Bali, ano nga pala, ilang putahe yung lulutuin natin?
Sabta na lang
Ah, malaman na lang pala guys. Pero ano, pansit. Dinuguan, may dinuguan kita, daday?
Oo.
Ayun, oh, may dinuguan pala.
May tawag tayo.
<laughs> Ah, siya nga pala guys, ano pala, pang ano, pang 5 years?
Oo.
Pang 5 years anniversary ng ano, ng nanay namin. Oo, death anniversary bukas. Bali July 8. Kaya yan, naghanda kami ng ano, ng isang baboy. Yun nga, yung baboy kanina yung nasa gitna doon sa mga alaga ko. Ayun, siya yun. Siya yung nakaano, naiilaan namin para bukas. Kaya ito, may mga 100 kilos na yun guys. Mga ganun na, ano, 100 na.
Sobra.
Ay, sobra 100 na pala ito.
Duruda ko din nagkikata yung
Oo, mas lumaki. Mas lumaki nga ito. Ewan ko, kaya hindi ko naman na ano, nakita yung isa noon. Pero lumaki na ito eh.
Duruda ko din yan. Ang lubong. Ano day?
Lubong ni tatay.
<laughs> Nanay.
Tao.
Ano iyo ba?
Awan, kananay, lubong.
Oo.
90 lang to.
Ha?
90 kilos.
Ara mo lang.
Dako ito.
Bay, bumigay, Jo.
Yan, ito.
Matibay.
Kahoy ito.
Matibay yan.
Sabta ba ito kumarunong?
Wala pa na niya ubos. Mamurot.
Ayan guys, unti-unti na dinadalang lahat. Hiniwa-hiwa nila doon. Dito naman, i-ano na namin. I-separate na yung para sa anong klaseng luto.
Kaya na ito.
Sa puno na lang ko. Ikaw po na lang mga radje, day.
Ha?
Mga radje.
Oo, parang pakauna na lang. It mga radji.
Sa puno na lang.
Okay, baga alas 4 naman na day. Pagkatapos alas 5, pangiklop na. Ay, yan na lang. Bali, lulutuan na pala namin guys yung ano, magdadasal din. Ay, imbis na magbibigay kami ng pangmerienda, panghapunan na lang.
Diyos! Ah! Nay, day. Ikaw natawa niya, nay, day, kayo sa tulo.
Bali, sa tingin mo, mga ilang putahe magagawa natin, Bika?
Pwede na ito pabutan.
Lima. Ay, lima, anim. Hindi, mga ganun. Ano? Ano, Bika? Pwede naman, di ba? Marami naman tayong kaldero, ano, Jo?
Ay, da.
Ah, marami.
Oh, manok jo magpatadtad ako, ayaw na pag.
Kung ano baon, tikangan la dinhi paniros.
Oo.
Para pag-abot ngadto.
Eh, yun na nga, isi-separate na nga ni Abik yung para sa luto.
Anong pulis lagi?
Kanan?
Mga espesyal.
Ay, kanan pulis.
<laughs> Makadiligong. Uri kong pakita ligong.
Sinong pulis, ah?
Understood na to na.
Ha?
VIP ko la, oh.
Ano kayo magtiro sa
Anay, oh, ano?
Pinapabaig ko. Tama ito pa ba sa Clara na to?
Palabero, palabero itong kapatid ko, guys.
Para kan Uncle nila ba?
Ah, agi talaga, no.
Ha? Ano?
Oh, ayan mo si Karimi.
Ito, ano ka mo, day?
Siguro na-stress yung nanay kanina, no, sa ingay.
Ano naman?
Na-stress yung nanay.
Kay?
Nakatalikod kaya, katapos hindi naka, ano, nakatindog na yana. Yung pakaon ko, Eh, tumindog na kay kuan, siyempre, ang saba, ang ingay ba, noon.
Ano na, waray?
Ah, ano hiya, ayan na, naka, ano.
Pare lagi magigi, kay wala makabati.
Ay, may, oh, ganda ako na, tulog tayo, mga ganit nanay. Kaya hindi ko la, awi, hindi na. Gindara hilumot si Inti. Magtulog ko niya, mga puso niya nga natahol. Abang natuot. Basta niya mata, dito masakit.
May isip.
Pagsiring ko, diri pa tumauli.
<laughs> Ay, ginbiling la.
Sa na liwat.
Ginbiling na liwat, ha. Ay, ganyan naman ang aso, eh. Nagsasalita na nga yung aso ngayon.
At saka ano na sila, maliksi sa training. Oh, yan, mapaso yan. <laughs> Oh, nainitan si tita. Kaya yun. O, tingnan mo si tita,
may nakabuwas, pero ayaw rub-a.
Ayun, meron ka pala yang eh. Si mama mo rin meron.
Amo, tag-usa kami. May nakaman.
Yan nga. Eh, dalawa ito sa akin eh. Tag-isa kami ni Jimmy. Ando doon nga, hindi pa nadadala. Pati yung thermos ni Dada.
Yung, oh, pwede, di layat.
Ito, ito, ito. Ito, ito.
Pwede na yan, eh, ano na lang, magtadtad na lang. Mamayang hapon naman tayo pupunta pa doon sa Javier. Oo, mag-ano ka na lang ngayon, magsimula na, ilalagay na lang sa kaldero. Ayan, bali, isi-separate na lang pala namin lahat.
Sakay, ko pa ng ribs. Hindi ito makuha.
Tinanggal naman na lahat, ha. Anong luto naman yung sa ribs?
Baby back ribs.
Ayun, baby back ribs ang luto. Bali, ano na lang, back ribs na lang sana kasi matanda na yan eh.
Wala, mapangalan.
Oh, yun pala yung pangalan talaga.
Waray la kuan. Sesame seed. Ito may baligyangan din.
Meron siyang ano, may hahaluan natin ng ano yan, yung liver spread. Ano? Ay, pineapple, oo. Isa na pampalasa, pero liver spread yung isa na pwede na panghalo, ano?
Para lang, para.
Oo.
Yan. Pakaunon kita an pipi hini para may turaban ta lalo.
<laughs> Hindi naman pipi ang mayroon yan eh. Ay, ako. Sorry guys. Kalimutan ko tuloy. Ayan, pinahiram na nga pala kami guys ng malaking sandok. Tsaka kawali eh. Ayan, ito yun. Ayan guys. Oh. At saka itong istaka ng tubig. Yan, dadalhin namin ito sa Habitat. <laughs> Ang mag-ati.
Diri kuno kay bag-o itong grocery. Sa bag-o grocery. May iha na wala to eh.
Ayan guys, for today's video. Ayan. Nagkatay kami ng baboy para sa 5th anniversary ng nanay namin. Yan, tulong-tulong kami magkapatid sa pag-aasikaso. Ayun.
Para bukas. Ayun guys, maraming salamat sa suporta sa akin, sa panonood ng aking video, lalong-lalo na sa mga silent viewers. Maraming salamat guys. Ganon din sa mga ano, sa mga vloggers. At saka sa iba din guys na sumusuporta din sa akin, maraming salamat at asahan nyo guys, susuporta din ako sa inyo. Sa mga nag-ano, mga bago na nakapag-subscribe sa ano ko, na mga nag-comment, ayun guys, ay sinubscribe ko rin kayo. Yun guys, maraming salamat sa inyo.
Ba, request matakbugoy.
Ayan, tinulungan na kami mag-slice ng bayaw ko.
Antayin ha.
Ada ta, kay Kudoy. Ito mo salin, aw, ito mo malo na ako, mala, ayaw na la pagkaon. <laughs> Adi la timo.
<laughs> Tapos naman guys, pagkatapos namin bukas sa handaan namin, bali sa Tuesday, maliligo naman kami doon sa Castañas. Ayan, bibigyan ko rin kayo guys ng update namin. Tsaka, ayan, iba-vlog din namin. Kasi sa mga pinupuntahan ko rin guys, ayan, naisasama ko rin kayo. Ayan, maraming salamat sa panonood. Huwag nga pala guys kalimutan mag-like, comment, tsaka mag-subscribe para updated kayo sa susunod na video. At ito na nga din pala yung chicken. Ayan, may pangdagdag kami sa handa namin. Oo.
Mapaso may pantangit sila.
Oo.
Oh, kay damo man magpasala ko, magpuspan ba?
Yung ano mo pala na yan, Day, yung styrofoam mo pala. Oo. Diyan na lang. Ay, oo, yan na lang ilagay natin. Ayan, oh. Oo. Oo, yan na lang. Para mas ano na.
Yang. Ito na la.
Yung malaking ano?
Ang busag nga drum.
Yung malaking, yung malaki? Oh, buhatan na la't manok didto. Ah, ay tatadtaron anay. Oo nga pala.
Waray busag nga balde talaga, Doy.
Yung drum daw.
Busag.
Yung drum, Doy, na malaki dyan. Yan.
Ay, oo. Waray magsiring nga busag.
Siring ka pala.
Oh, hinay-hinay, oh, hinay-hinay. Masabit ka sa ano, sa electric fan. Ayan guys, isang putahe na yun. Ay, ito pala yung lalagyan natin ng paper plates, ano? Ayan. Oo, okay na yun. Kangkanay, kangkanay iton.
Hindi, ito na payag, ginhuram nanay.
Gumawa na siya magpasok man. Ah, may pambuho ngayon, eh.
Uy, ito yung lalagyan namin guys ng ano, ng manok. At yung ibang karne na rin ilagay dyan. Ano naman to, hindi naman kabigatan. Yung kasya lang. Yung kawali, pwede din natin lagyan yun. Ay, yung kawali. Oo. Gintago niya mama niya eh.
Sulod na, Dadoy.
Ayan, ito naman mga paa. Ayan, ilagay mo na lang. O, ayan, ilagay. Hinay lang. Ayan. Ayan, dito mo na ilagay yung ibang mga karne.
Baliktad.
Wag na isama yan, doy, kay iba. Di ba? Gagawing dinuguan at saka mainit pa. Oh, diyan muna yan.
Sige daw, tinay nga diri nabaliktad.
Ah.
Tinay, di nabaliktad?
Oo. Ambot ano't ngaran.
Pan, tinay daw!
Ginlilinisan pa.
Hindi rin nabaliktad.
Nabaliktad, me?
Diri lagi.
Hindi, an usa yun, yung tuwalya, o ano ba tawag doon?
Ano to ba?
Yung maliit na intestine, yung ano?
Diri.
Hindi na yung inano. Oo.
Ginlakwan pa man adto.
Oo.
Oo, para ihiwa, para nga sa dinuguan. Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, maraming maraming salamat guys. Bali, hanggang dito na lang itong video natin. Update ko kayo guys sa ano, sa susunod na video namin. Maraming salamat.